Welcome sa Lutong Kusina. Ngayon, magluluto naman tayo ng adobong manok na may patatas. At itong ating mga sangkap, meron tayong bawang, luya, pamintang durog, dahon ng laurel, brown sugar, suka, toyo, patatas, at ang ating manok. At syempre, gagamit din tayo dito ng mantika at tubig. Tara, umpisa na natin. Sa isang cooking pot, maglalagay na ako ng mantika. Magantay lang tayo ng mga ilang segundo para uminit ang ating mantika. At pag mainit ang ating mantika, pwede natin ilagay ang ating bawang. Lalagay ko na rin ang ating luya. Itong luya, isa sa mga sikreto to para matanggal ang lansa ng ating manok. Pwede na natin ilagay ang ating manok. Tatakpan ko lang to at hahayaan ng mga limang minuto. Pagkaraan ng limang minuto, pwede natin itong dagdagan ng tubig para matulungang lumambot ang ating manok. At isasabay ko na rin itong ating dahon ng laurel at ang ating pamintang durog. Haluin lang natin ng bahagya. At pwede na rin natin ilagay ang ating toyo. Tatakpan na ulit natin to at uh, hihintayin kumulo. At once na kumulo na, pwede natin ilagay ang ating patatas.
At ilalagay ko na rin ang ating brown sugar. Nakakatulong to para mabalanse ang alat at asim ng ating adobo. Pakukuluin lang ulit natin to hanggang sa tuluyang lumambot ang ating patatas. Sa mga oras na to, malambot ang ating patatas, pwede natin ilagay ang ating suka. At pagkalagay ng ating suka, mag-aantay lang tayo ng mga dalawang minuto hanggang tatlong minuto. Luto na ang ating adobo. Pwede natin ilipat ito sa ating serving bowl. At ito na ang ating adobong manok na may patatas. Ihain ng mainit na kanin, tawagin na ang pamilya at kainan na!